Hello guys, anong nangyari sa Kaldero Challenge? Ha? Alam niyo kung sino yung mga nag-share ng mga video na yon? Naku guys, kung isa sa inyo ang nag-share ng video na yon, i-delete nyo na kung ayaw nyo ma-demonetize ang inyong account. Mm. Kasi marami akong nababasa ngayon, napupuna na syempre, nagva-viral na ang video na yan. So, maraming nag-share. Baka maka uh, kuha din kayo ng distribution doon. Pero, naku guys, not demonetize ang ibang account. So, kung ako sa inyo, hmm, mag-ingat kayo sa mga nai-share nyo, lalo na pag may mga bastos guys. Kasi alam nyo naman, although na nagva-viral talaga siya, excuse me, pero ang ending nun, wala. Demonetize ang account niyo. Yung iba naman guys, restricted. Oh, may restriction din siya. So, nakikita ko talaga na hindi maganda yung epekto ng mga kalokohan nyo. <laughs> Pero sa totoo lang guys, yung tuwang-tuwa ka ba, no? Tuwang-tuwa ka sa mga nakikita nyo, nakakawala din naman ng stress talaga. Kaso lang, yung epekto sa account nyo ay hindi maganda, na demonetize. So, sorry na lang kayo. Hindi nyo alam kung kailan maibabalik yung account nyo. So, sa mga newbies dyan, mag-ingat-ingat kayo, ha? Huwag kayo pasok ng pasok ng wala kayong alam. Diba? Kahit alam nyo pa nga, pag umandar din yung kalokohan nyo, <laughs> diba? Sasabak din kayo eh. No? Alam mo naman tayong mga Pilipino, gaya-gaya, diba? Kahit ano, meron naman tayong originality, diba? Hindi rin maiwasan talaga na minsan pag nakikita ka at nasisiyahan ka, ginagaya mo. Kagaya ako, kung nasisiyahan ako, ginagaya ko talaga. Pag na, pag na-restrict or na, na-mute yung music, edi wow. Hmm, delete agad. Ganun lang. Huwag na kayo magpaka-stress dyan. Pag ayaw ni Meta, i-delete. Tapos. Tapos ang istorya. Wala nang kung ano-ano, huwag na kayong magtampo or whatever. Hmm. Kasi siya lang ang may karapatan dito sa platform niya. Kaya nga naglagay siya ng mga policy para sumunod tayo. Eh kung ayaw mong sumunod, edi lumayas ka dyan. Ganun lang rin, di ba? Ganun lang yun kasimple. Isa lang naman ang ibig niya sabihin kung ayaw mo. Mindset ba? Mindset. Di ba? Pero sa mga nag-share na yon, i-delete nyo na kaagad para hindi na kayo magka-problema sa account nyo. Gumawa na lang kayo ng sarili nyong video na hindi naman below the, ano, below the belt. Yun ang problema sa ating mga digital creator. Pag nakita natin na nagva-viral, ginagaya natin. Pero hindi na natin alam kung ano yung epekto, no? Hindi natin iniisip yung mga consequences na dumadating sa ating account, no? Makikita na lang natin yung resulta sa mga pinanggagawa natin after the violation. <laughs> Sa daming violation, guys, no? Nasusubukan din natin lahat. Okay lang yan, guys. Trials lang yan sa atin. Hayaan na natin yan at mag-enjoy tayo. Yan naman lagi na mag-enjoy na lang tayo. Kasi nga, hindi natin alam kung kailan niya tayo i-restrict o kailan bigyan ng violation. Pero kung alam mo naman kasi, siyempre kung nagbabasa ka rin naman ng ano, policy ni Meta, alam mo yon, diba? So, magiging aware ka na din. Hayaan na natin yung mga uh, violation. Natural lang yan, hayaan na natin yan.
Basta mag-upload lang tayo ng kaya natin. Gumawa lang ng content. Ganun lang yun. Huwag na tayong pagka-stress dyan. <laughs> Pero, masarap, masarap kasi sa pakiramdam nga gayahin mo yung mga kalokohan, di ba? Hmm. Tapos tuwang-tuwa ka. Hindi mo alam na bukas pala, demonetize ka na. Oh. So, sa mga bago, ha, tandaan nyo, huwag kayong mag-share ng mga hubad-hubad na yan. Kung ayaw, kung ayaw nyo ma-demonetize ang inyong account. At yan lang po guys for today's video. Thank you for watching. Follow for more!